Nanganaan si Pale, si Blake. Kaya pala may mga debris kaini. Yan. Sa yan, tigdi yan sa clutch spring. Clutch shoe baya, yan o. Yan. Sano ang kapalit kaini, ang kapareho. Gastusan si Blake. Sa mga nakakaaram, siisay daw nakakaaram. Yun yung makapalit kaini. Lugi si Pale. Ay. Yan. Palitan ta na kaining ano. Palitan ta na. Yan, one set na yan. Kaya lang, salyada lang. Sa kabistado. Pwede naman, ano. Mapagal talaga pag dai kang, ano, impact wrench. Eh, isa na pag nagkaigwa kitang dakulang budget. Usugon pa lang spring kaini, ano. First time ko makapalit kaini, ah. Ayay. Yan kaya sa kasuhapon eh. Yan, oh. Bitak na. Yan, kahapon ito. Kaya bumuka na ito, oh. Kaya sumasabay na yung ano natin, yung gulong. Ito, binili ko, salyada lang. Ayan, oh. Set pa naman, okay pa naman. Kaya, inipalit ko muna digdi. Dai ko lang aram kung ano ang ano kung stock, baka 800 RPM, ano, ang center spring. So, yan, papalit natin yan. Ito, wala na ito eh. Pero itong mga ano, pwede pa ito mapakinabangan yan. Diskarte lang ang kailangan, ano, para yan ay papalitan. Kaya, ayay, buhay. Okay na? Maray na si Blake. Papalitan ta na kaini. So kasuhapon na pig-post ta. Pig-post ko baga ini, oh. Batak na. Yan, oh. Ayan. Salida na siya, ano. Alkas na so spring kanya, hindi na. Kuya ko sa spring. Dai man ko nakakuha ki clutch shoe sana. Nakuha ko clutch assembly na. Pero ano lang yan, salyada, bako yan so brand new, ano. Ako na lang nagkabit kaiyan. So first time ko magsalida kaini. May gamit man kita kaini, oh. May mga gamit man kita. Sadiring sikap, ano, sariling sikap kung sa Tagalog. Ayan, oh.
At least ayahay na so motor kong si Blake. Ang easyride 150n. Salamat na nakabakal man giraray kita, dawa salyada sana. At least igwa lamang pakinabangan, ano. Try tayo ng revolusyon. Kaya naman nagsabay yan na guma yan. Ma-stop yan. Kaya naman masabay yan. Tama yan. Ang ayahayang buhay. Hanggang digdi sana muna ang video ta. Ayahay.